Welcome to my YouTube channel, 20wilz TV. Oh, good morning guys. Araw ng linggo ngayon. March 20, March 30, no? Maraming maraming salamat guys. Tara, let's go.
Sa kanimo, uling ini ka ng balik ini.
Ay, talisayin. Magkano yung talisayin to, boss? Boss, magkano yung talisayin mo? Ha? 3,000. 3,000 guys, oh. Tanda na to, no, boss? Ilan taon na?
7 months.
11 months. 11 months old. Guys, talisayin, 3,000. 3,000 rento. Oh. Magkano mo to binibigay, boss? 2,000. 2,000 guys, oh. White Kelso to? White Kelso. Sinibalang. Bata pa guys, oh. Mga ilang buwan na to, boss? Mga 7 months old, no? 7 months old, oh. White Kelso. Sinibalang. Thank you, thank you, boss. Bonsai to, boss? Ah, hindi. Bontex, no? Bontex. Magkano mo binibigay yan, boss?
Magkano to?
1-2. 1-2. 1-2 mga idol, oh. Ilang taon na yan? Mayroon na dalawa, no?
7 months.
7 months pa lang? 7 months old. Thank you, boss. Thank you. So, ay may-ari nito. Guys, oh, guwapo. Guwapo mga idol, oh. Mga guwapo to, oh. Wala yung may-ari. Wala yung may-ari, guys. So, may tanungin natin yan, oh. Magkano to? 5,000. Take all to. Take all to, guys, no? 5,000 daw. Maula dito ang ganda.
Kanawayon. Then 4 months old. Magkakapatid, Kanawayon. 4 months old. 5,000 apat. Guys, oh, pula.
Magkano daw ito?
Magkano daw ito ba?
2.5 na naman.
2.5 daw. 2.5, ano.
Ilang months na yan? 11.
Guwapo. 2.5 lang.
Ilang months na? Ay, 11 months na. Ano lang kataw? Saglit lang, panubuhin yung katawan.
Dito boss, magkano to boss? Parehas lang daw, 2.5. 2.5. Anong bloodline nito boss? Lemon sweater. So guys, so asel. Asel.
Purong basilan pa yan.
Basilan. Basilan guys, oh. Magkano to boss?
Tig-1 lang.
1.2? Ah, mura na, oh. Lalaki oh. Ilang buwan na to?
Mahigit ng isang taon yan.
Ah, 1 year mahigit.
Dadalawang taon na.
Magdadalawang taon na.
Ay pa.
Tig 1,200 lang mga idol, oh. Basilan. Basilan chicken. Pa yung isa, oh. Kapatid. Ganda, oh. Basilan. Guwapo. 1-2 lang mga idol, no. Ayan, oh. Sa laging nagtatanong kung saan to banda, nandito lang to sa Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga. Madali lang to hanapin kung talagang interesado kayo pumunta rito. Sa mga nagtatanong dyan, no, laging nagko-comment. Ayan, dito lang to.
Alright. Binabay, kulay itim. Ilan taon na yan, boss? Ilan taon na yan? 2 taon na to? Tanda. Magkano binibigay yan?
Ano po?
Magkano binibinta?
4-5.
4.5. 4.5 mga idol, oh. Ganda, oh, 4.5. Sa mga 3 years old na rin yan. Yan mga idol, no? 2,500 bawat isa yan, pero negotiable pa. Nag-uusapan pa nila yung presyo. Kaya guys, no, mga voice over lang muna tayo. Magkano mo to binibinta ba? 2,000. 2,000. 2,000.
3,500 bawat, ay 2,500 bawat isa niyan mga idol.
2.5. 2.5 din to yung mga idol.
2,500 bawat isa niyan mga idol. May music kasi doon guys, so kaya mag voice over lang muna tayo.
Kasama yan doon sa puti. Isa lang may-ari nito.
2,500 pala yan.
Doon sa puti, isa lang may-ari. 2.5. Stag, mga stag, bull stag na. Mga bull stag to. Bull stag. Bulik.
Magulang sisiw.
Wala pa ano, ngayon pa lang. Pag-uwi mo na sa bahay, ibitaw mo sa kapwa tandang niya.
Kasi yung mga bata yun doon, mga 4 months pa, mga bulik. Lahi na mga kanyan, mito.
Sagad po, magkano?
Ano, 1.7.
1.7.
1.7 bawat isa sila.
1.7 daw bawat.
Hindi naman kayo mapapahiya. Oh. Wala pang bitaw yan.
Ah, diyan kami ko eh. Mila pa balong nanarin kalong ta kasi ela pa bisa sa mga igay.
Pero magkain na la.
Ah, na maglaban ano. Kaya nga mo sigat-sigat.
Kami kasi mapamagus eh.
Hindi mo mamungus talaga. Nung nangyari magay.
Ang gaytang tata ko, eh na buring bubungus.
Mamalas mo siya mo magyawan.
1.7. So guys, oh. 2.5 daw to. 2.5.
Kulang ka tao na.
2.5. 2,500. Ito yung isa. 2,500 din daw yan.
Hindi tayo ka, siya.
2,500. Bull stag. Ay, binili na. Nabili na yung isa. Kanawayon guys, Kanawayon, oh. Ganda oh. Kanawayon. Stag pa lang, mga stag pa lang dito mga manok guys. Kanawayon. Alright, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo na naman ng aking video. Hanggang dito lang, bye bye.